Ayan, ready na yung stand namin sa Starlink guys. Malakas ang hangin. Woo! Nasa Indian Ocean na kami ngayon. So, ngayon pa kami nakapag-tayo uh, ng stand namin sa Starlink antenna. So, ayan. Shout out Boson Aquino from Sispan. Shout out uh, Peter Sanchez from Cebu City. Ayan guys. After nito, mag-install na kami, mag-layout na kami ng wire saka yung modem niya rin sa baba. Uh, lalakas na yung internet natin. Palagi na itong puyatan. <laughs> Ano boss, puyatan na ito palagi. Kaso pauwi na tayo eh. One week na lang, pauwi na kami. Sayang. Sige lang, sa bilang barko, pauwi na kami sa bilang barko. Ayan guys, ang update namin ngayon. Woo. Lakas ng hangin. Oh, ready na yung Starlink namin guys. Lalakas na yung internet natin. Ano boss? Masaya na mga bro, boss. Masaya na mga bro. Puyatan na naman to, puyatan. Yan. Na-install na rin yung Starlink namin guys. Activation na lang ang uh, gawin namin. Ayan na. Install na yung antenna. Ayan guys, connected na yung ano natin. Uh, antenna natin sa Starlink. Ayan na, may lock yan dyan. So binain muna natin para hindi masira yung wire sa vibration. So meron tayong spare naman, mga half meters din siguro to. Huwag natin zero zero. So ayan, secure na sa two meters pedestal pala niya oh. Aba, yun kasi request ng opisina, nagawa na kami ng one point five. So sabi nila taasan daw two meters kasi parang may blockage ata. Saka naka fish up siya ng barko namin. So ayan. Pip ng barko, ayan na. Tapos ano, uh, sinaminto na namin agad yung uh, installation ng cable niya. Hanggang pababa na yan sa bridge, hanggang uh, electrical room sa G D I C. So doon naman kami sa baba, yung power supply naman install namin. After yan, uh, mag-email na kami sa Marlink for uh, activation. See you guys. Ah boss, lalakas na internet nila kasi pauwi na tayo.
Oo, uwi na tayo.
Yan na guys, uh, na-install na natin itong Starlink uh, power supply unit. So from top, so ayan yung cable na dumaan niya sa may coaming, ayan, secure na yan, malinis na yan. So, papunta, pabagsak sa dito sa baba. So may sobra pang ano, antenna cable, siguro mga five meters. So dito ko nilagay kasi mas malapit siya sa switch gear, sa switch ng internet, saka dito sa main rack ng Marlink. So request ng opisina na dapat yung power supply daw is makonect sa U P S. So ayan na, nakakonect na sa U P S yung isa. So ang gawin na lang namin ngayon is for activation na lang. So ngayon pinopropose namin na kinonect namin sa number eight. Ayan yung Starlink sa switch zero one ng I P address. Sinender namin yan. So confirmation na lang nila kung uh, ma-read nila yung installation process namin. So after that siguro mga three to five days, uh, ano na lang, receive na lang ng notification na pwede na tayo makagamit. Every crew siguro to. So yun lang. Yan, linis yung gawa natin yan, no. Kalat lang dito dati. Yan. So yun lang guys. So masaya yung mga crew ngayon pag magamit na natin itong Starlink.